Gusto mo bang malaman ang mga bagay na siguradong magpapapangit sa'yo? Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa'yo ang mga bagay na sigurado magpapapangit sa'yo ayon mismo sa siyensya. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa hindi mo paggamit ng sunscreen. Ang iyong balat ang iyong pinakamalaking organ ng iyong katawan. Habang nag-aalok din ang iyong balat ng proteksyon sa iyong katawan mula sa sinag ng araw, hindi iyon nangangahulugan na dapat ka lumabas nang hindi binibigyan ng tamang proteksyon ng iyong balat bilang kapalit. Kung walang sunscreen, magiging mabilis ang iyong pagtanda. Ang hindi paggamit ng sunscreen ay maaari makapinsala sa collagen at connective tissues ng iyong balat at nangangahulugan iyon na maaari kang mawala ng elasticity at magkaroon ng mga wrinkles. Nirerekomenda ng mga dermatologists ang paggamit ng at least SPF 30 araw-araw. Number 2. Pagiging mean. Para sa isang pag-aaral ng 2014, pinatingin ng mga researchers ang mga lalaki at babae sa mga larawan ng ibang tao. Lahat ay nagpapakita ng mga neutral na ekspresyon. Ang ilan sa mga larawang iyon ay sinamahan ng mga salita para sa disente at honest. Ang ilan naman ay sinamahan ng mga salitang evil at mean. Ang iba ay hindi sinamahan ng anumang impormasyon. Nirate ng mga participants ang mga tao bilang pangit kapag sila ay dinescribe bilang evil at mean. Number 3. Pagkakaroon ng walang sense of humor. Nalaman sa isang pag-aaral noong taong 2009 ng mga researchers sa University of California na ang pagiging hindi funny ay mas kinokonsiderang pangit kaysa sa mga taong may great sense of humor. Wala din kinalaman ang kasarian o gender dito. Ang pagkakaroon ng poor sense of humor ay nagpapapangit sa isang lalaki o babae. Ayon din sa research noong 2015 kung saan ang mga lalaki ay pinakilala sa mga babae sa unang pagkakataon, mas nakikita nilang mas maganda ang babae nakakatawa kaysa mga hindi nakakatawa. Number 4. Stress. Chill out! Baka magmukha kang mas hot. Ayon sa isang pag-aaral ng 2013, ang mga babae na may mataas na antas ng stress hormone na cortisol ay tinuturing ng mga lalaki bilang mas pangit. Kahit hindi alam ng mga lalaki ang mga antas ng cortisol ng kababaihan, ang mga researchers lamang ang nakakaalam. Tila nakakaapekto ito sa kagandahan ng mga babae. Number 5. Pagkakaroon ng hindi sapat na tulog. Noong 2010, ang mga researchers ay kumuha ng mga larawan ng mga taong natulog ng mahigit pa sa 8 oras at mga taong hindi natulog sa loob ng napakatagal na 31 oras.
Ang mga taong kulang sa tulog ay na-rate bilang hindi healthy at hindi kagandahan. Sa pangkalahatan, sinabi ng mga kalahok na ang mga taong kulang sa tulog ay may mas naglalagas na eyelids, mapupulang mga mata, pagkakaroon ng eye bags at maputlang balat, at mas malungkot pa ang itsura nito kaysa mga taong may sapat na tulog. Number 6. Hindi mo pag-inom ng sapat na tubig. Bakit kailangan mong manatiling hydrated? Dahil tubig ang bumubuo ng 95% ng iyong katawan. Kung ikaw ay umiinom ng maraming caffeine, ang mga likidong ito ay nagpapadehydrate sa'yo. Makikita mo ang mga kulubot sa iyong balat. Number 7. Pagiging palainom at sobra-sobrang paninigarilyo. Ayon sa pag-aaral noong 2016, nag-recruit ang mga researchers ng higit sa 200 na kabataan sa Belgium upang tingnan ang mga larawan at bios ng iba pang mga kabataan. Ipinakita ng mga resulta na ang mga tao na ang mga bios ay nagpapahiwatig na sila ay madalas na naninigarilyo ay tinuturing na hindi maganda kaysa sa mga hindi naninigarilyo at paminsan-minsang naninigarilyo, lalo na kung sila ay isinasalang-alang para sa isang pangmatagalang relasyon. Ito ay pareho din sa mga taong madalas na umiinom. Number 8. Pag-inom ng soft drinks. Ang pinakamalaking problema sa pag-inom ng soft drinks ay ang nakakabaliw na amount nito ng sugar. Kapag ang isang tao ay masyado nagko-consume ng sugar, lumalabas ito sa kanilang balat. Kapag may nakita kang tao nagko-consume ng sobra-sobrang sugar, mapapansin mong ang kanilang balat ay hindi glowing, mukhang saggy at dull. Maaari din ito maging sanhi ng iyong pagtaba at pagkakaroon ng tooth decay. At yan ang mga bagay na sigurado magpapapangit sa'yo. Hit like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.